Alam mo ba, ngayon ay abot kamay mo na ang Land Transportation Office gamit ang iyong smartphones, laptop at desktop na may internet? Kung dati ay magsusulat ka pa sa application form, ngayon ay hindi na ito kailangan dahil puntahan lamang ang LTO Public Portal ay mas pinadali at mas pinabilis na namin ang pagseserbisyo sa inyo. Pero, paano nga ba magsimula sa public portal na ito? Gamit ang web browser, pumunta sa portal.lto.gov.ph at mag-register ng iyong account para makagawa ng mga transaksyon sa LTO. I-click ang pulang Register Now. Basahin nang mabuti ang Terms of Agreement at i-click ang Yes, I Accept. I-type naman ang na-generate na security code. Saka i-click ang Next upang makapagpatuloy. Sumunod na i-click ang Enroll as an Individual. Para sa first step na existing license, itinatanong kung mayroon ka ng kasalukuyang lisensya dito sa Pilipinas. Kung wala pa at mag-a-apply pa lamang, i-click ang No. At i-click ang Next para makapagpatuloy sa second step na nationality. Kung ikaw ay Filipino, i-click ang Yes at muling i-click ang Next para sa third step na personal na detalye. Siguraduhin tama at wasto ang mga itatype na detalye. I-type ang iyong kumpletong buong pangalan, apelyido, unang pangalan at gitnang pangalan. Sumunod na ilagay ang petsa ng iyong kapanganakan at ang iyong kasarian. I-type din ang buong kumpletong pangalan ng iyong ina noong siya ay dalaga pa. Pindutin ang Next upang makapagpatuloy sa fourth step na contact details. Tandaan, kinakailangan na gumagana at totoong pagmamay-aring email address at mobile number ang ilalagay dahil dito ipadadala ng LTO ang mga notifikasyon, mga kopya ng OR at mahalagang bagay tungkol sa mga transaksyon sa LTO. Pindutin ang asul na Create an Account. Mayroon kang 24 na oras para makumpirma at ma-verify ang iyong portal account registration. Sumunod na pumunta sa iyong email para makita ang confirmation link. Ang email na ito ay naglalaman ng iyong lifetime LTO client ID at confirmation link na pipindutin para makagawa ng password ng iyong account. Tandaan, siguraduhin sundin ang guidelines sa paggawa ng bagong password upang masunod ang tamang format nito. Siguraduhin isulat at itago o isave ang iyong LTO client ID at password para hindi makalimutan. Nakumpirma at na-verify na ang ginawa mong account. I-type ang iyong password at subukan kung gumagana ang iyong account. Welcome and congratulations! Matagumpay kang nakagawa ng iyong account. Maaari ka nang makapag-apply ng mga transaksyon sa LTO. Anumang mga katanungan tungkol sa LTO portal, makipag-ugnayan sa LTO Client Care sa clientcare@lto.gov.ph.
O di kaya sa LTO DMPAW sa ltocdmpau@lto.gov.ph. Paalala, hindi pa lahat ng LTO offices sa ating bansa ay may ganitong uri ng bagong sistema. Kaya naman, upang ma-update sa mga bagong kaganapan sa LTO at malaman ang mga site na mayroon ng bagong sistema, pumunta sa aming official website na lto.gov.ph or official Facebook page na Land Transportation Office, Philippines.